Sa isang masiglang bayan, may isang matalinong pusa na nagngangalang Whiskers na nakatira, kasama ang isang mabait, ngunit mahirap na matandang babae. Isang araw, nakatagpo siya ng isang misteryosong matandang pusa na nag-alok sa kanya ng isang mahiwagang tinderbox kapalit ng pangako na tutulungan siya. Nang dalhin ni Whiskers ang tinderbox sa kanilang tahanan, natuklasan niyang maaari itong magpatawag ng tatlong mahiwagang aso. Bawat isa ay may natatanging kakayahan, isa na may mga mata kasing laki ng platito, isa na kasing laki ng pinggan, at isa na kasing laki ng buwan. Habang ginagamit ni Whiskers ang tinderbox upang tumulong sa mga gawain sa bayan, siya ay naging mas tiwala at popular. Gayunpaman, lumalaki ang kanyang mga ambisyon at siya ay nangangarap na maging pinakamayamang pusa sa bayan. Ang pagnanais na ito ay nakakuha ng atensyon ng isang ganid na pusa sa eskinita na nagngangalang Shadow, na nagnanais na ang tinderbox ay mapasa kanya. Isang gabi, si Shadow ay sumingit sa tahanan ni Whiskers at ninakaw ang tinderbox, na nagbigay sa kanya ng kontrol sa mga mahiwagang aso. Ginamit ni Shadow ang mga ito upang lumikha ng kaguluhan sa bayan. Nagnanakaw ng pagkain at nanginginig sa ibang mga hayop. Napagtanto ni Whiskers ang gulo na nangyari. Kaya't nag-ipon siya ng lakas ng loob at nagplano upang mabawi ang tinderbox. Sa tulong ng kanyang mga tapat na kaibigan, isang matapang na daga at isang matalinong matandang kwago, hinarap ni Whiskers si Shadow sa isang dramatikong laban. Gamit ang kanyang talino at suporta ng mga tao sa bayan, nalampasan niya si Shadow at nakuha ang tinderbox. Sa huli, natutunan ni Whiskers na ang tunay na kaligayahan ay nagmumula sa pagkakaibigan at komunidad, hindi sa kayamanan o kapangyarihan. Nagpasya siyang gamitin ang mahika ng tinderbox upang tumulong sa iba. Tinatawag ang mga aso upang tulungan ang mga tao sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Nagtapos ang kwento sa pagkilala kay Whiskers bilang isang minamahal na figura sa bayan. Kilala sa kanyang kabaitan at tapang. At namumuhay ng masaya kasama ang matandang babae na nag-alaga sa kanya.